Bati ko sa lahat. Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung kinakailangan, posibleng ihinto ang video. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat indicator ng organisasyong pinag-aralan ng mas maingat. Ngayon tingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Mastercard Incorporated, ticker, M A. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hunyo dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru Markets kumpanya Mastercard Incorporated na bibilang sa subkategory. Payments, apatnapu't walo organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, minus dalawa punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay zero punto anim puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng balangkas ng U S stock market sa pangkalahatan, nakita namin na ang average na rating para sa merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, dalawa punto lima puntos Mastercard Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Mastercard Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Mastercard Incorporated nagpakita ng dynamics na dalawampu't tatlo punto dalawa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na dalawampu't anim punto dalawa percent. Market capitalization ng isang korporasyon Mastercard Incorporated nagkakahalaga ng limang daan at anim punto dalawa tatlo bilyong dolyar, at ang capitalization ng subkategory ay isang libo pitong daan at apatnapu't anim billion dollars. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars anim punto lima siyam bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars isang daan at pitumpu't walo bilyon. Paghahambing ng market at balance sheet capitalization shares, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Mastercard Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay dalawampu't walo punto siyam walo pito porsyento. Ang capitalization ng halaga ng libro ay tatlo punto pito zero walo porsyento. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollars labing walong punto lima walo anim bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay dalawang daan at walumpu't dalawa porsyento ng equity.
Rating ng pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang market price to profit ratio ng kumpanya ay tatlumpu't walo punto lima. Ang average sa subkategory ay tatlumpu punto anim. Pagtatasa ng ratio ng presyo sa merkado sa tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labintatlo libo isang daan at apatnapu't dalawa milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars labing-anim na libo walong daan at siyamnapu't walo milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay labimpito punto apat. Ang average sa subkategory ay anim punto pito. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu't siyam libo at limampu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay paunang U S dollars tatlumpu't lima punto lima isa bilyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay apatnapu't lima punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na dalawampu't isa punto siyam porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay walo punto anim isa porsyento. Ito ay dalawang daan at tatlumpu't pito porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay labing-apat na libo tatlong daan at apatnapu't dalawa thousand dollars. Habang sa subkategory ay mayroong apat na libo dalawang daan at animnapu thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, zero points. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars tatlong daan at pitumpu't dalawa punto tatlo thousand. Average sa subkategory, U S dollars isang daan at tatlumpu't siyam punto dalawa thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars walong daan at dalawampu't tatlo libo. Sa subkategory na anim na daan at tatlumpu't lima thousand dollars. Mga benta sa bawat marka ng empleyado kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos.
Ang bilang ng mga shares shorted ay zero punto walo porsyento, habang ang average para sa subkategory ay isa punto pito porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't anim porsyento para sa kumpanya Mastercard Incorporated. Samantalang para sa subkategory, ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang katumbas ng limampu't isa porsyento. Ang kasalukuyang stock valuation ng kumpanya ay nasa U S dollars limang daan at limampu't walo. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars anim na daan at dalawampu't pito. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa kasalukuyang panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya Mastercard Incorporated. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.